Alden Richards, di ba?
Yan, oh.
Pag Alden Richards ka ngayon, lahat talaga pinapansin, no?
Oo.
Oo.
Mm-mm.
Katulad niyan, di ba? Yung nakaraang Miss Universe.
Mm. Ah, ah, Philippines, ah.
O, yung, oh, di ba? Yung pagtawag niya ng mga
Oo.
Ah, ba, gayahin mo nga.
lugar. <laughs> Cebu!
Ah, ah, ah.
<laughs> Oo.
<laughs> Talagang nagagalit, 'di ba?
Paano, paano?
Oo.
Cebu! Nueva Ecija!
Bulacan!
Oh.
Bacolod! <chuckles>
<laughs> Iloilo!
Yung galit kind of ano, brand of
Hosting.
Oo.
hosting.
<laughs>
Ginawan po siya ng mga memes, ganyan. Ginaya ng ibang mga hosts, di ba? Pero nakaganda para sa kanya.
Oo, nag-viral siya.
Oo.
Yung mag-viral ka sa mga ganyan pagkakataon, ibig sabihin, inaabangan talaga siya at ang mata nasa kanya.
Mm-mm. At makabuluhan ang kanyang dahilan.
Oo.
Yes.
Napakalawak po talaga nung pinagganapan ng Miss U Philippines.
Mm-hmm.
Ang lahat po ng mga grupo ay nagpapalakpakan, nagpapadyakan, sumisigaw ang kanilang mga anuang isinisigaw na pangalan at probinsya.
Mga lugar.
Mga manok nila, di ba?
Oo.
Yes.
Siyempre nga naman, pag pabulong ka lang doon o walang latoy, hindi ka maririnig.
Oo.
Kailangan ilakas talaga.
Ay, oo.
Katulad ng Cebu!
Cebu!
Bulacan!
<laughs> Bulacan!
Oh, ikaw.
Ang lakas naman nun, oo.
Ikaw. Taytay!
Taytay!
Oh.
Iloilo! Oo, <unintelligible> ganyan yung bo
Ano pa? Sige. Kung talaga nanood ka, ano-anong probinsya? Sige. Mm.
Palawan!
Mm.
Tapos Marinduque!
Wala pa rin.
Wala, wala ba?
Parang wala naman ako narinig na Marinduque.
<laughs> Wala ba Marinduque?
Marinduque? Meron ba?
Marinduque.
Pero ito po ay tinanggap ng nakangiti ni Alden kasi hindi naman nakapanakit sa kanya yun.
Hmm. Ay, oo.
Napansin nga siya, di ba?
Bagkus, di ba?
Oo, totoo, totoo.
Napansin ang kanyang hosting skills.
Lalong umangat, oo.
Pero ang talagang napuna ng ating mga kababayan, yung Rolex watch niya na mahigit pong dalawang milyong piso ang halaga na pinag-ipunan niya talaga at pinangarap niyang magkaroon.
Ay, oo nga. Wow.
At ang pinakamatindi, ah, ano yung isa pa?
Mm, 'di ba yung nakaganon siya, 'di ba?
Oh, ano ang tatak nung isa? Oh, ano?
Ano ba yung tatak ng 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 relo niya?
Ano yung tatak? Patek? Ng relo? Oh, oh.
Ng Rolex. Ano ba?
Ro
<laughs> Ano tatak ng Rolex? Patek Philippe.
Ay, talaga ba ay iba pa yung Philip Stein ba yun, iba
<laughs>
Ay, ba
pa
Ay, iba yun.
yun?
ah, iba yun.
Ang Patek Philippe, ang nakakabili lang nito ay yung mga bukod na pinagpala.
Ay, gano'n.
Pagkalaki-laki ng halaga, di ba? At yan po ay isang patunay na si Alden Richards talaga ay marunong humawak ng kanyang pinaghihirapan.
Grabe.
Di ba
Sobra.
Oo,
naman?
Magaling.
magaling talaga.
Mm-mm.
Kasi meron muna siyang fashion show na pinapakita talaga lahat yung mga, di ba?
Ah, oo, ginaganon niya kaagad, oo, mga sapatos.
Kahit sa mga damit. Iba yung Alden Richards.
Na yung kulay, tinanong pala kay Kathryn kung ano isusuot niya.
White, mag-white ka.
Oo, mag-white ka or
Oo.
<laughs> Oo.
mag-black ka, ganun, ganitong gamitin mo.
Oo nga.
Mm-hmm.
Yun pala yun. At hindi sila talaga pinaghihiwalay ng panahon ni Kathryn Bernardo. Nag-date. Sinalubong muna.
Ay, oo.
Oo, sa airport.
Pagkagaling ng uh,
Thailand.
Thailand, oh.
Thailand sa T V C shoot niya, <laughs> nagsalubungan kagad. Kinabukasan, nag-date sa B G C.
Sa B G C, tapos
Tapos kahit na naka-face mask at naka-cap, hindi pa rin naitago ang kanilang mga identity, di ba?
Kilalang-kilala pa rin sila.
At kinabukasan sa FAMAS Awards, magkasama
Mm.
sama na naman.
pa rin.
Oo.
Inseparables na talaga.
Hay, naku, basta Sa nakakatuwa, sana sa isang linggo, meron tayong pruweba na
Mm-mm.
Sila na.
kami na. Ay!
Oo.
Oo.
At saka, yung palang May twenty-five, yan pala'y dapat anniversary ni Kathryn at ni Daniel Padilla.
Oh!
Eh, yun yung araw na nag-date sila sa B G C.
Ay, gano'n.
Oo, yung sa B G C. Kaya ang dami-daming uh, nambabash na at uh, si Alden na talaga ang kasama mo.
Naku.
Wala po tayong magagawa. Nagbabago po ang panahon.
Mm-mm.
Oo.
Correct.
Labing isang taon naman po nila yan na isinelebrate yung May twenty-five. Eh di yung panglabing dalawang taon na nakapanghihinayang, wala tayong magagawa.
Ay, oo.
Talagang ganon, di ba?
Talaga.
Yeah.
Basta ngayon, basta Alden Richards, markado. Basta Alden Richards, kinokopya. Basta Alden Richards, binabash.
Oo.
Mm-mm.
No.
Sa Alden Richards, pinag-uusapan.
Mismo.
Mm.
Tama, oo. Ang lahat ng ano nakatutok talaga kay Alden Richards.
Oh. Mm-mm. At sana huwag na huwag siyang magbago talaga.
Ay, nako.
Di ba? Di ba yung itsura ng tao, yung mata, doon natin nababasa kung ano ang ugali.
Hmm.
Bintana ng kaluluwa yan eh. Di ba?
Yes, correct. At saka, saka meron tayo nakikita talaga, ay, ito, mabigyan lang ng break, magbabago yan.
Windows of the soul.
May ganun tayo, di ba?
Oo, oo.
May ganun tayong ano, ay, ang daming break na to, ha?
Pero siya hindi eh. Naiinip tayo sa paghihintay.
Totoo.
Wala talaga. At nakikita po natin yan. Saksi po tayo sa hindi pagbabago ng isang Alden Richards. Kaya naman napaka-blessed po niya. At salamat po sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta at nagpapataas pa ng kalidad ng kasikatan ni Alden Richards.
Yes, oo.
Yan,
Tama,
Diba?
salamat.
oo nga.
What do you want to tell Alden?
Nako, uh, I want to tell Alden that na never forget your back.
Ay, ay yung likod.
Never forget your...
Huwag mong kalimutan yung likod mo.
<laughs> Well, never forget your back wherever you came from.
Ah. Ay, dapat kay Diwata mo pala sina.
Ah.
Ay, please talk to Diwata.
Ay, oo.
Ipahabol natin. Ah.
Ah, to Diwata, ah, if you have to do is you just look up uh, <laughs> your back and look in, in side by side so that you know what's happening in your uh, life now. Uh, so that you know that you have to put your uh, foot in the land.
Fit in, fit.
Uh,
Isang pahalang.
uh, your feet, uh, do not uh, on the ground.
Your feet on the ground.
You just put in your feet in the ground. Do not be uh, fly to the moon.
Do not be fly.
<laughs>
Fly to the moon.
<laughs> Do not be fly.
Fly to the moon.
Ano sasabihin ni Diwata sa kanya? Doon sa, sa tatak Diwata. Ano sasabihin? Hmm.
Hmm?
Bahala kayo sa buhay nyo. Ganun yun. <laughs>
Oo, maganon lang siya.
Ah. Di ba? Akala niya siguro nakagaganda yung mga ganon.
Oo, yung mga...
Yung mga candid, hindi po.